Good morning mga ka-BM. Ito po yung ating ampalayahan. Nakapitas na po tayo dito kahapon ng 30 kilos. So next na pitas, hopefully mas marami. May mga bunga na po naka ano sa taas. Ayan. Doon po sa magtatanong kung ano yung ating binhi. Mestiza po to. Mestiza F1. Ayan. At maaaring tanongin nyo rin ano yung mga ginagamit naming pataba. Siyempre, pag po bata pa, calcium, urea. Ayan. And then, dagdag na lang po kayo ng complete pagka may edad na yung ating ampalaya. So, ito po yung continuation ng ating pagbibideo. Kaya ng umaga, and ngayon hapon ko naman binalikan yung ating ampalaya. Ayan, so far, talagang maganda naman po yung nakita nating resulta sa mga ginagamit natin. At gaya nga po sinabi ko, sa simula nito, siyempre bata ampalaya, calcium, and then, actually gumamit pa tayo ng DCS 20 dito. And then, urea, and then nung medyo may edad na siya, gumamit tayo ng complete. So, ang complete po natin ginagamit, of course, yung 3-14, tapos unique na type 16. And then ngayon po, may bunga na. Bago na po tayo, winner na po tayo. Ayan, winner na po yung ginagamit natin. And then of course, ang nagpapaganda po talaga ng usbong ng ampalaya na yan ay yung ginagamit natin na foliar fertilizer. Ang foliar fertilizer po na to ay nasubukan ng aking kapatid at yun po yung pinagamit niya sa akin. So doon po sa nagtatanong kung anong foliar fertilizer yung gamit natin. Ito po ay produkto po to ng isang magsasaka din dito sa Nueva Ecija. Sinubukan po natin at nasubukan naman po natin na maganda. So gumagamit po tayo ng 3G foliar fertilizer. Pag po bata pa, yung nagamit po natin to sa ampalaya, lalo sa talong, and then sa palay. Sa palay po, talagang napakaganda po ng feedback at hindi ko pa lang po nabubuo yung video, pero bubuuin po natin. At ako po, wala po akong <laughs> ito, po-promote ko yung fertilizer. Kasi sa kapwa ko po magsasaka, isa pong Karangalan sa akin na makapagbigay sa inyo ng mga tip. So ako po, ang ginagamit ko nga, binanggit ko kanina yung mga pataba. And then of course itong secret na 3G foliar fertilizer. Dalawang klase po siya, isang green cap at saka isang red cap. Yung pong green cap, ginagamit po namin pagka mga bata pa. Pero pag po ganitong may bunga na yung ampalaya, gumagamit na po tayo nung red cap na fertilizer. So papakita ko po sa inyo yung mga ginagamitan ng 3G fertilizer, which is nabanggit ko nga kanina, yung talungan ko, which is proven na, yung ampalaya ko, ayan, proven na rin po dyan na talagang mainam yung 3G fertilizer. Ang kainam po ng 3G foliar fertilizer, foliar na siya, soil conditioner pa, and then may insect repellent pa po siya. At ito pong palay nasa likod ko, ito, bukas po ay i-spray naman yan ng 3G foliar fertilizer. Sana nandito ako at wala kaming biyahe bukas ng gulay para makipakita ko sa inyo yung gagamitan namin na pataba. So, gaya po sinabi ko kanina, I would personally recommend na talagang itong foliar fertilizer ay talagang <clears throat> malaki po ang natitipid. Kasi yung pong isang nakausap mong taga Barjas, San Miguel, Bulacan, <coughs> umabante po yung kanyang ani ng halos 60 kaban. So sabi niya talagang kakaiba tong 3G fertilizer. Kami naman po ay nasubukan nga namin sa ampalaya at saka dito sa palay. So hopefully ganun pa rin yung epekto niya. Mga pangsagayon, kayo po mga magsasaka ay magamit nyo rin, masubukan nyo rin. Yung kung paano po gamitin ay napakasimple. Yung 3G foliar fertilizer, kailangan lang po hindi sasamahan ng kahit na anong insecticide or pesticide na ginagamit nyo. Linisin yung maigi yung inyong sprayer at saka nyo timplahan. Pag bibili kayo ng 3G foliar fertilizer, may kasama na po na leaflet or kaya yung mismong nasa indicate dun sa kanyang galon or container. Follow nyo lang po yun. Wala pong mali dun sa ano, dahil subok po ng mga gumagawa yun. So, sabi ko nga kanina, wala po akong kaugnayan sa 3G foliar fertilizer. Nagamit ko lang po at nasubukan kong mainam, kaya nirecommend ko sa inyo bilang isang magsasaka. So, hopefully, makagamit din po kayo ng 3G foliar fertilizer. Aprobado po ito ni BM Vlog at yung mga magsasaka na nakausap po pa. So ako po, isang magsasaka, nakuha ko lang sa kanila yung balita na gano'n, na mainam, mainam. So sinubukan ko, at ayan po, nasa likuran ko yung katunayan na talagang mainam at saka yung mga talungan ko which is kasama yun sa video na to. So mga ka-BM, gamitin niyo po 3G foliar fertilizer, recommended po ni BM Vlog. Ayan.
So ito po yung talong na ginagamitan natin din ng 3G foliar fertilizer. May bunga na po ito. Araw na lang ito, makakapitas na tayo. Sa magtatanong po kung anong binhi ng talong to, ito po yung Prolifica. Yan, ito po yung ating nagamit na 3G foliar fertilizer. Red cap po to.